Magandang araw, narito na ang mahahalagang balita dito sa Philippine News Agency. Inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Energy Regulatory Commission na pag-aralan ang posibilidad ng pagbibigay ng 3 buwang palugit sa pagbabayad ng kuryente sa mga lugar na sinalanta ng severe tropical storm Kristine. Sa pahayag ng Presidential Communications Office, iniutos ng Pangulo sa ERC na pag-aralan ang agarang pagsusuri sa pagpapatupad ng moratorium sa pagputol ng linya ng kuryente. Gaya na rin ang pangongolekta ng bayad mula Oktubre hanggang Disyembre 2024 sa mga lugar na nasa state of calamity dahil sa bagyo. Noong nakaraang linggo, hinagupit ni Kristine ang malaking bahagi ng Luzon at ilang lugar sa Visayas na nagdulot ng malawakang pagbaha sa mga komunidad. Sa gitna ng matinding pagsubok dulot ng severe tropical storm Kristine, nagbigay ang Estados Unidos at Australia ng mahalagang tulong upang suportahan ang Pilipinas sa pagtugon sa krisis. Ayon sa US Embassy sa Maynila, naglaan ang pamahalaan ng Estados Unidos ng 84 na milyong piso o katumbas ng 1.5 million US dollars para sa karagdagang pondo sa mga pangailangan sa Bicol at Batangas na labis na naapektuhan ng Bagyong Kristine. Ang tulong na ito ay nakatuon sa pagbibigay ng malinis na tubig, sanitasyon, emergency shelter, cash assistance at logistical support sa mga evacuation centers. Sa kanyang post sa X, nagpahayag ng pakikiramay si US State Department spokesperson Matthew Miller sa mga biktima ng bagyo at tiniyak ang patuloy na suporta ng Washington DC sa humanitarian aid sa bansa. Una nang nagpadala ang USAID ng 1,500 shelter-grade tarpaulins at 1,500 household relief kits sa Bicol Region sa pamamagitan ng isang C-130 na mula Singapore. Nakaposisyon ang mga disaster relief items sa OCD Humanitarian Relief Depot sa Fort Magsaysay, isang Enhanced Defense Cooperation Agreement site sa Nueva Ecija. Samantala, nag-donate ang pamahalaan ng Australia ng higit sa isang dosenang very high-frequency base radios upang mapabuti ang komunikasyon ng Philippine Coast Guard sa kanilang mga assets at istasyon sa Palawan. Ayon sa Australia, bahagi ito ng kanilang 328 million peso na donasyon para sa Civil Maritime Cooperation sa Pilipinas na kinabibilangan ng vessel remediation, aerial drones, postgraduate scholarships, operational training at taunang Law of the Sea courses.
Ayon sa Australian Embassy sa Maynila, layunin ng donasyong ito na palakasin ang strategic capabilities ng PCG Palawan sa pagmonitor ng mga maritime incidents, pagtugon sa mga emergencies at pag-coordinate ng mga maritime operations bilang suporta sa modernization efforts ng bansa. Pagtutuunan ng pansin ng Department of Education ang rehabilitasyon ng mga paaralang napinsala ng hagupit na Bagyong Kristine. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, naghanda sila ng plano para maiwasan ang matagal na suspensyon ng klase. Partikular na inaasikaso nila na mapalitan ang mga nasirang libro, computer at iba pang gamit sa pag-aaral. Magtatayo ng mga pansamantalang pwesto para sa pag-aaral ng leksyon at magpapagawa ng karagdagang self-learning module. Gagamitin rin ng DepEd ang karagdagang maintenance and other operating expenses para sa mga apektadong regional office, division office at eskwelahan. Bibigyan naman ng special emergency leave ang mga guro at non-teaching staff sa mga apektadong rehiyon. Ayon pa kay Angara, bawat araw na walang pasok ay katumbas ng kawalan ng oportunidad para mag-aral, kaya't sisikapin nilang maibalik ang sistema ng edukasyon sa normal. Umabot sa 3.7 billion pesos ang halaga ng infrastrukturang winasak ng bagyo, kung saan nasa 2.9 billion pesos ang kakailanganin para sa reconstruction. Mula dito, nasa 737.5 million pesos ang kakailanganin para sa pagkumpuni sa mga nasirang eskwelahan. Mahigit 19 na milyong estudyante at 780,000 teaching and non-teaching personnel ang naapektuhan ng bagyo. Hindi nababahala ang Philippine Navy sa presensya ng dalawang bangkang Chinese sa karagatan sa silangan ng Pilipinas. Batay sa post sa X ng dating US Air Force official at Defense Attaché na si Ray Powell, kinilala ang dalawang bangka bilang mga fishing boat na Lu Rong Yu 51794 at Lu Yan Yuan Yu 017. Namataan ang dalawang bangka bandang 20 nautical miles mula sa San Ildefonso Peninsula sa Casiguran, Aurora. Ayon kay Navy spokesperson for West Philippine Sea Rear Admiral Roy Trinidad, hindi nakakaalarma na naroon ang mga bangkang Chinese dahil daang-daang pangbanyagang katulad nila ang nangingisda rin sa lugar. Nakasisiguro rin anya sila na hindi sasakyan ng Chinese Maritime Militia ang mga ito. Tiniyak naman ni Trinidad na minomonitor nila ang mga fishing boat mula sa mga kapitbahay na bansa na naglalayag sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.
Balita naman sa ibang bansa, ipinakilala ng Vatican ang opisyal na mascot ng Simbahang Katoliko para sa Jubilee 2025 na si Luce. Si Luce ay isang batang manlalakbay na nakasuot ng kapote at may dalang krus at tungkod. Siya ang sumisimbolo ng pag-asa at paglalakbay tungo sa kabanalan. Dinisenyo ito ni Simone Legno, ang Italianong co-founder ng pop culture brand na Tokidoki. Isa sa publiko si Luce sa Lucca Comics and Games sa Italia simula 30 ng Oktubre, kung saan lalahok ang Vatican sa unang pagkakataon. Magiging kinatawan din ng Vatican si Luce sa Expo 2025 na gaganapin simula Abril 2025 sa Osaka, Japan. Ayon kay Archbishop Rino Fisichella, Chief Organizer ng Jubilee 2025, nilikha si Luce para kagiliwan ng kabataan at maging tulay para mapalapit sa simbahan. Umaasa naman si Legno na magiging simbolo si Luce ng mga sentimientong isinasapuso ng nakababatang henerasyon. Ang Jubilee ay ginaganap ng simbahan kada 25 taon bilang panahon ng pagpapatawad, pagkakasundo at paglapit sa Diyos. Para sa Jubilee na may temang Pilgrims of Hope, nanawagan si Pope Francis na ipalaganap ang pag-asa bilang mensahe ng pag-ibig ng Diyos sa lahat. Magsisimula ang 2025 Jubilee ngayong bisperas ng Pasko at magtatapos sa ika-6 ng Enero 2026. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 57 araw na lamang, Pasko na. Ako si Marita Moaje, itong PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.